Hi mga mommies! Welcome back to my channel. So recently may nag-message sa atin tungkol sa isang medyo sensitive pero interesting na tanong. So paano malalaman kung sino ang tatay ng baby kung dalawang lalaki ang posibilidad sa parehong buwan? So alam kong hindi ito madaling pag-usapan pero importante ito lalo na kung gusto mong malaman ang tamang sagot. So stay tuned ka lang dahil sa video na to, gagamit tayo ng science at step-by-step na guide para malinawan ka. So let's dive in. So first, let's talk about timing. Alam mo ba na pagbubuntis ay madalas na nangyayari sa panahon ng ovulation? So here's how it works. Ang ovulation ay karaniwang nasa 10 to 14 day ng menstrual cycle mo kung regular ang period mo. So for example, kung ang first day ng huling regla mo ay January 1, ang ovulation window mo ay nasa January 10 to 14. Okay, now, ang sperm ay kayang mabuhay hanggang 5 days sa loob ng katawan ng isang babae. Kaya kung may nangyayaring pagtatalik malapit sa ovulation, so malaki ang chance na doon ka nabuntis. Posible bang parehong lalaki ang may chance na magiging tatay kahit magkaibang araw sila? So stay tuned ka lang dahil malalaman natin yan maya-maya. Paano malalaman kung sino ang tatay ng baby? Kung dalawang lalaki ang posibilidad, there are the ways para malaman kung sino talaga ang tatay ng baby. First is yung ultrasound dating. Magpa-ultrasound sa early pregnancy, sa first trimester ha. Malalaman dito ang approximate conception date. Pag alam mo na ang date na ito, pwede mo nang i-match sa mga petsa ng pagtatalik mo. Second is yung DNA testing during pregnancy. Ang prenatal DNA testing ay pwedeng gawin habang buntis ka. Safe ito sa baby at ginagawa gamit ang blood sample ng nanay at cheek swab ng posibleng tatay. Bonus ha, highly accurate ang results. Third is yung DNA testing after birth. So, kung hindi magawa ang testing habang buntis, pwedeng gawin ito pagkatapos ipanganak ang baby. So, mabilis ang process, results in just a few days. Pero alam mo ba may ibang details na kailangan mong alamin para masiguradong accurate ang results? Hintayin mo at babanggitin ko yan mamaya. Third is in dealing with situation. Now, alam kong hindi madali ang ganitong sitwasyon. Here's how you can handle it step by step. First, be honest with everyone involved. Mahirap pero honesty is key. Ipaliwanag ang sitwasyon ng maayos sa mga taong involved. Second, focus on your baby's well-being. Huwag masyadong magpa-stress. Mas mahalaga ang health mo at ng baby mo. Third, seek professional help.
Kumonsulta sa OBGYN for medical advice. Kung overwhelmed ka emotionally, a counselor can help you navigate this situation. So, there you have it. Kung may dalawang posibilidad, tandaan na may mga paraan para malaman kung sino ang biological father. At sa nag-message sa atin, ayan, sana ay nasagot natin ang tanong mo. Ang DNA testing ang pinaka-accurate na paraan at pwede mo itong gawin habang buntis o pagkatapos manganak. Remember, hindi ka nag-iisa. Laging may solusyon at support na pwede mong lapitan. If you have any questions or thoughts, i-comment mo lang sa ibaba. Don't forget to like, share, and subscribe para sa iba pang helpful content. See you on my next video, mga mommies. Bye!